Hello mga tol. Ito, pagpagupit na tayo. Ay, ano? May naghihintay sa atin dito. Ito yung order. Ito yung order ko. Kaya ano yan?
J N P po.
Meron diyang ano, may tumawag sa akin eh.
Kanina po.
Ikaw po ba yun?
Ano pong pangalan?
Pereira Wen.
Herrera.
Ayun, ayun.
Herrera.
Hmm.
Wala.
Ilang beses ka tumawag? Isa lang? Ah, may tumawag, may kausap ako kanina eh.
Ayan, meron na dyan.
Meron na.
Yan yung two hundred eight?
one forty-eight po.
Hindi. Ah, iba pa. Mayroon pa palang dumating.
Doon po sir, meron doon.
Oo. Dalawa pala yung dumating.
Yan yun. Anong pangalan?
Herrera. Ito na lens ko.
Magkano yan? one hundred?
forty-eight, sir.
Meron pa doon, sir, kasama namin.
Doon po.
Sa akin ba?
Opo.
Saan pangalan? Sa TikTok to eh.
Opo. Ito sir, pangalan mo.
Saan? Ah, pangalan. Ano to eh? Panglagay sa ano. Okay, one zero. G N rin yun nandun?
Opo, opo.
Apo.
Ah, iba-iba pala kayo ng ano.
Po, sir.
May area na nagkakapareho.
Mga bago kasi. Hmm.
Bago pa lang dito, sir, eh.
Ikaw siguro yung pangalawang tumawag. Katatawag na yun, nasa, nasa pagupitan ako.
Ayan.
Pero taga saan ka, sir? Ah, ma'am.
Diyan lang po ako sa...
Ah, dito lang din?
Sa Bayside po.
Sa kabila. Sa ano. Mas maganda yun, ano, dito rin kayo na area.
Ay, yung mga kasama namin, taga Bagong Bayan.
Ah, bagong bayan naman.
Sir, may tres ka po.
Kulang. Ano.
Parang laro yan eh.
Anong kailangan, tres?
Tres lang po. one fifty-two po.
Mag magkano ba yung ano?
one fifty-two.
Three
three fifty-two po.
Mag tres ang hihingi mo sa akin.
Opo.
Para, eh kung hindi ko na kukunin, halimbawa yan.
one fifty-two. Ha?
Kung hindi ko na kukunin, halimbawa, okay na.
Hindi na daw niya.
Okay na.
Okay. Pangalawang, ay, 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 ay. Mayroon pala dito basketball. Championship ata, oh. Ah, G M three. Championship.
Ito, ito yung isa tol. Te, ikaw ba yung tumawag? Pereira, meron? Hindi, wala kang Pereira dyan. Pereira.
Mayroon doon sa dulo, yung ano doon, oh.
Hindi, meron na rin eh. Nakuha ko na yung sa akin eh. Ah, meron pa bang isa? Ayun. Meron pa? Ah, ito. Marami pala ano, nagkasabay.
Maraming salamat po pala sa mga nanonood.
Kaya nag-deliver ka rin?
Mula sa Chairman Don Michael, S K Kagawad Morgan
Nag-deliver ka? Pereira.
Barrera?
Dulay, S K
Pereira. Tumawag ka ba? Di nasa pagupitan ako.
Alcantara. Time disposition. Number ten, that's number four, Tabakulan. Number four. Number four, setting the play. Harassing by number three. Pinasa kay number two, Llagas. Pinasa kay number, number six.
Hmm.
Number six. Pass to number nine. Galiano.
Magkano?
Galiano.
two hundred eight po.
Rebound ng number four. Pass number two, Llagas. Number two, Llagas. Pass to number six. Patricio. Foul basket. Foul number five. Pushing foul. Bonus shot, number six.
Okay. Okay na to ah. Okay na.
Number five, third personal foul.